Ara na, gabubo ng ano, asupre.
Mayong hapon mga kapuso, ako si Gertrude Charlatan. Pagdamo sang evacuee sa La Castellana ginaproblema sang L G U. Ulan nga naeksperyensyahan kagabi sa porsyon sang bulkan ginakabalakan nga magadala sang lahar flow. Si Eileen Pedreso nakatutok live sa La Castellana, Negros Occidental. Lynn, kamusta dira?
Jert, mga kapuso, sa pinakauling updates ng P D R R M O, naglabot na sa masobra tres mil ka mga pamilya sa Negros Occidental ang ginpang-evacuate. Ginapahandaan naman sa La Castellana L G U ang posibilidad nga sa mga evacuation center na magselebrar sang Paskwa ang pila ka mga evacuees.
Diyos ko, akong kabataan wala pa di maluoy man ka, Diyos ko.
Nagapanawagan ang sesenta y dos anyos nga si Rebecca sa mga himata sini nga bisitahon siya sa evacuation center sa La Castellana matapos isahanon nga nag-evacuate sa paglupok sa Mount Kanlaon. Magluwas nga may edad na, wala pa ini makarecover sa stroke.
Ti way kami bulong kag dasan tanan eh. Tawag ko gani sila, agud tagaan niya kami.
Si Rochelle naman, may siyam ka bulan nga lapsag nga ginaatipan magluwas sa anom pa ka mga bata.
Daw kabudlay sa sitwasyon namon, ma'am. Oo, kapag may bata nga gamay.
Pila lang sa ni Rochelle kag Rebecca sa masobra na siyam kalibo ka mga residente nga temporaryo nga nagatiner sa onse ka evacuation center sa Banwa. Magluwas nga nagaginutok na, palaligban sa L G U ang pagsustener sa mga pagkaon kag iban pa nga kinahanglanon sang evacuees.
Problema natin is the food. Uh, Siyempre, ang D S W D, ang province, meron silang mga food packs na pwede nating i-repack. We need na bigyan sila ng gulay or any ulam. So, yan ang problema. And of course, uh, mobility and transportation.
Agud masiguro nga matinlo ang tubig nga ginainom, ginpahamtang ang pila ka water filtration system sa evacuation centers. Kagabi na monitor sa PHIVOLCS ang pag-ulan sa idalom nga porsyon sa bulkan. Naeksperyensyahan ang pagpanalithi kagabi sa La Carlota City sa sulod lang sa pila ka minutos. Apang sa paglibot sa news team karon nga adlaw, wala sang direkta nga epekto ang ulan sa banwa sang La Castellana kag La Carlota City. Pero ginabisuhan gihapon sa PHIVOLCS ang L G Us nga mangin alerto sa posible lahar flow nga matabo sa downstream barangays. Napanimahuan sa pila ka residente sa Barangay Robles ang maisog nga baho sang asupre matapos nag-ulan kagabi.
Ay, ang baho sang asupre, kalain gid kagabi.
Ti amo na naman nervyos ka man, ma'am eh. Amo man na man kinabakanhan gid namon sa tanan nga kun ano mag-in case man nga emergency, mabakwit na lang gid kami.
Sa La Carlota City, apektado sang ashfall ang mga katubuhan. Ginamentenar sa mga mangunguma ang patubig agud masalbar pa ang ilang mga pananom.
Apektado gid man. Gina siyawira naman ang tubo para nga mag maayo ang tubo niya para nga hindi sa madamage.
Nagapabilin sa Alert Level three ang bulkan. May trentay uno ka volcanic earthquakes nga na-record ang PHIVOLCS base sa twenty-four oras nga monitoring sini. Jert, mga kapuso, sini lamang nga hapon, pinal na ginanunsyo sa La Castellana L G U nga ipaiway danay ang selebrasyon sang Bailes de Luces samtang nagapadayon ang kakaeksperyensyahan nga kalamidad. Balik sa imo, Jert.
Madamo gid nga salamat sa update, Eileen Pedreso, kag padayon sa paghalong kamo dira.